Ito po, hindi gilagyan ng mantika.
Lami sa'yo, sabi niya.
Laki!
Ay! Ay!
Sige, ayun na!
Para ito po ang magiging parang sauce.
Yan, nakahuli na, mayroon na.
Ayun, meron, laki.
May huli. Laki oh!
Oo eh.
Oh. Grabe! Galing!
Kung makita ang dahon na sili, kaya i-shortcut na lang. Kangkong.
May lechon paksiw ka dun.
Mahilig. Diyan mga bay, dito na kami sa harap ng isla. Bali ang plano, sisisid kami ni Gino, tapos sila po dito ay mga ngawil-ngawil. Yung mga pangulam-ulam. So susubo kami ni Gino dito. Ay, matitira sila Brad Buboy tsaka yung bisita mga bay.
Anong haba niya? Yan yung pinagamitin kong kalat ng
Yeah, prepare na si Kapitan.
Prepare tayo ng kawil mga bay.
May huli na kaagad kami oh. Eh.
Mangangawil tayo, bay.
<laughs> Galingan nyo ah.
Opo.
Yung makahuli talaga.
Mangangawil tayo, nakakadalawa pa lang ako. Sana makadami pa.
Ay, may kutsilyo sa inyo. Kutsilyo po. O sige, mag-ingat ka.
Doon mga bay, si Boys la tsaka si Beo Gino. At kami naman dito ay may iwan. Habang magluluto daw ay si Tita.
Go, go, go.
Opo.
Ayun, may huli na.
Let's go mga bay, susubukan nga po namin ni Gino manghunt ng pangulam para sa bisita mga bay. Pero meron na rin naman po kaming dala na dalawang tiger o yung tinatawag na high fin coral trout. Yun po ay huli nila Papa at Ariel Fisherman. Nag-arbor po tayo agad mga bay para siguradong meron. Plano sana namin sa kanang bahagi ng isla mga bay, pero dahil po sa lakas ng agos ay hindi kami natuloy at napunta kami dito sa kaliwang parte ng isla. At buti naman at dito kami napunta dahil napakarami naming isda na nakita. At ito nga ang mga nangyari. Tamang-tama at napadpad kami dito sa malaking bato na pinaglagyan namin ng kids nakaraan. Kung naalala nyo po yung nagpakondisyon kami ng luba ay dito rin po yun. At mayroon akong nakitang isang malaking luba. At ito pangalawang balik ko na po dahil nung una ay hindi ko natira dahil kinapos po ako ng hangin. At ito, nung balikan ko ay nandyan pa nga.
Sayang, sobrang lapit ko na po sana mga bay at magpupul na sana ng trigger, kaya lang bigla namang sumibat sa may kanto at hindi ko na dahil napakalalim na po sa part na yon at kakapusin na ako ng hininga. Napakalaki sana ng isda pero syempre always safety first. At eto, sa unahan konti ay merong nakuhang lipti si Gino na tinatawag sa aming sapatos. Isang uri ng lipti or sweet lips. Nandito na naman ang kawan ng matambaka. Kung naalala nyo po dun sa mga previous episode natin ay sa ganito rin ako nakapana ng isang talakitok o kawayanin sa ilalim nila. Kaya ito, agad-agad kong binaba. Alam ko at sigurado ako na meron itong malaki sa ilalim at hindi nga ako nagkamali dahil tatlong piraso mga bay na kawayanin o talakitok. Ang kaso naman doon nakapwesto sa may kanto o sa ledge mismo ng bahura na ito mga bay. Napakalalim yan at hindi ko na sinundan. Alam na, baka kapusin tayo. Kaya angat na para paniguradong safety tayo. At pagdating namin dito sa unahan konti, ito na naman ang kawan ng matambaka mga bay. At alam ko mayroon na naman itong malaki sa ilalim kaya agad-agad kong binaba at hindi nga ako nagkamali. Hindi talakitok pero apat na oversize na lapu-lapu mga bay. Kaya lang katulad ng talakitok o kawayanin mga bay ay bumaba din doon mismo sa kanto. Alam ata nilang hindi natin sila masusundan sa ganun kalalim. Kaya angat na tayo para paniguradong safety.
After ng 2 hours na pagdadive mga bay ay talagang wala nang nadagdag sa mga huli namin. Ang dami sana naming nakita. At dito nga ay may lubas sana kaming sinisilip din. Kaya lang hindi rin po namin nakuha. Sayang yung mga nagpakita pero talagang ganun. Minsan marami, minsan konti at minsan pa nga talagang walang-wala. Pero salamat sa Diyos kahit paano ay nakahuli naman kami ng 3 piraso pandagdag dun sa na-arbor namin kila Papa at Ariel Fisherman para pangulam sa bisita. At kahit papaano ay matikman ang isda ng canipo. At kami naman syempre ay babanat sa niluluto nilang karne.
Laki bay! Yun o, ilalim!
Ayun na.
Segundo lang, segundo lang. Ayun na agad.
Akala ko napakalaki. Sobrang laki.
What? Daghan na ito, di ko kakuha ito. Naprank tayo ni Kuya dun ah. Naprank tayo ah. Mga bay, nakatali na naman.
Ay, wala pala.
Babagsak mo ulit. Bagsak mo ulit.
Ano ba yan?
Ba yun, wala naman pala.
Ako din, patry ako.
Ay mga bay, nakahuli na.
Ako din.
Ba, buenas yata tayo ngayon ah.
Ano yan? Batang buhay. Gigilid
Ayun, nakahuli na, mayroon na.
Ayun,
May huli.
Ayun, meron.
meron, laki.
Ayun, nakahuli.
Ay.
Ay!
Ay, ayun na.
Ganun din. Kamukha din sa akin.
Huli.
Ano ba yan?
Kasi kami, pinapakawala namin.
Ano to?
Yan din yata yun eh.
Koi fish?
Pinapakawala kasi namin pag maliliit, gusto namin pating.
Ano isda yan? Ano isda yan?
Yung tawag namin po dyan, ano po yung, ano pa to?
Ano to? Aya!
Ungo-ungo sa amin.
Ungo-ungo.
Aya!
Sige po, ako na magtatanggal.
Lan, laki oh!
<laughs> Oo eh.
Oh!
Grabe!
Galing! Oh, laki ng
Alam, meron
Ay!
huli nila.
nga!
Laki oh! Laki nga di ba? Oh, oh!
Kaya nga no. Laki ng huli nila.
Tayo, tayo natin.
Matinik kayo, matinik, matinik, matinik pa naman yan.
Mata, mata! Matamba ka ba yun?
Jackpot!
Jackpot, pagkalaki.
Pwede picturean.
Oh, ulit, ulit.
Hawakan ko siya.
Ah.
Oh.
Parang it's up. Ay, meron nga! Oh my God!
Nakahuli na naman.
Laki na naman oh! Grabe!
Baby, come here.
Oh.
Ang ganda.
Slay ball ball!
Pwede kuya mo.
Boom panis!
Oh, yan, meron. Kabila.
Guys,
Ay, kabila, punta
Oo.
See that?
mo.
Baba mo na, baba mo na.
Lakad. Eh, diretso lang.
Sige, sige lang. Diretso lang. Yun o. Uy!
Hey! Hey!
Si Kapitan man yan.
Okay na po.
Bungo, may bungot.
May bakal.
Yes, man!
Natin, hindi naman kailangan
<laughs>
Agat pa.
mainit.
Agad pa more!
May balbas.
Oh. Hindi, hilahin mo na.
Ayun. Dali na naman mga bay. Nakahuli na naman sila.
Ay,
Dito
Ayun o.
meron eh, no?
Ayun o.
Ay, gagi, laki.
Ay, ang laki! Ay! Ay! Ay, ang laki!
Sige, ayun na.
Uy, ano yun?
Yay!
Ba't ganun?
Wow, ang laki! Ang ganda!
Gagi.
Ang ganda, no?
Yan o.
Wala, ano yan?
Ano yun? Ganda, ba't kulay black?
Tampal puki yan ah.
Oh, yan mga bay, oh, huli.
Ilalagay sa aquarium yan eh!
Ang ganda ng isda!
Galing!
Kawawa naman yung isda.
Ano natin?
Dancer.
Yan.
Wala po tayong,
Yan.
Eri sa amin eh.
ito lang po ang way para ma-steam. I-steam po natin siya. Meron po siyang salt and pepper.
Meron, meron. Papalag, pare, kinain mo.
Tapos konting bawang, at saka luya. Lutuin po natin siya pakukulo.
Mapalag pa.
Meron po takip.
Yun lang, walang takip tita.
Ah, wala tayong takip. O, mga 3 years tayo dito.
Palaga silver.
Ah.
<laughs> Walang takip pa tita ang kawali na to.
Hindi, kahit na anong kalderong malaki, wala.
May meron oh. Ayun ulit oh.
Uy!
<laughs> Kambal.
Queen yan?
Saan na yung ano? Pugapo?
Huh?
Pugapo.
Ay, meron!
Oh, sabi sa'yo, pugapo yan. Yan ang nagalaki ng kugtong.
Oo nga, yun ang pinagtatawanan ng isda. Yan. Ano ba anak, pag wala na silang mahuli, pagtsatsagaan na nila yan.
Lalaki. Wow!
Pero pare, ilalagay mo ba dyan to?
Meron oh!
Yun!
Ayun!
Oh!
Okay na, laki niyan pare!
Hey!
Hey! Tampal puki yan pare!
Ilagay niyo po, ayan. Para maganda po ang presentation.
Ito ba, stress sa'yo dalawang blue mo.
Okay. Dahan-dahan na baka maano ka ng mantika.
Isiri mo ta!
Okay. Tapos lalagyan po natin ulit ng
Baka daya pero yun lang.
bawang.
Ayun na, may nakuha ako.
Ano, hagi?
Yan mga bay, lagyan na ni tita ang luluto niya.
Sibuyas.
Yan.
Ano po to? Mantika,
Mantika.
toyo at saka asukal.
Yun. Sarap.
Lalagay po natin siya dito.
Ha? Sige ba yan pare? Oo. Eh, pare, malakas yung current sa ilalim eh.
Pain.
Kaya yung ano, puta ngayon.
Para ito po ang magiging parang sauce ng...
Sarap yan mga bay.
Ba't marami nga eh. Nakunti ako pa ng bawang.
Meron?
Pero okay na yun. Oink!
Ano ba ta?
Yan.
Tapos po,
Yan mga bay.
kumukulong mantika po, sir.
Ooh.
Okay na yan.
Kasi hindi na papako ang uling niya. Sakto na po yun, tita.
Hindi, okay na. Dapat nga walang uling, pero okay na.
Wala na.
Oh, yeah. Pinaglagyan po natin yan, sir, kasi wala tayong aluminum na lalagyan.
Oh, sip.
Okay na po yan.
Okay. Yan mga bay. Okay na raw. Init.
Yun, luto na mga bay.
Yan, hanguin natin mga bay. Ang giluto nila tita.
Mga bay, puntahan natin sila Buhay Isla tsaka si Bayo Gino. Ayan sila oh. Oh, sila mga bay.
Galing nila. Amazing! Galing nyo mag-dive.
Yan ba?
Ayan na, ayan na.
Ano ko din ba sila pagka napapagod nila?
Galing nila.
Ay, may spot muna sa isda. Bago tuluyan lumubog.
Magaling nyo, guys. Ayun nila mo. May takot kaya.
Hindi pa sila aakyat mga bay, doon pa sila. Mga bay, mauna na daw kami, sabi ni Buhay Isla, mauna na kami dito sa ano, dito na kami maghihintay sa kanila.
Yan mga bay, dito na po kami sa Virgin Island. Magbababa na po kami mga bay.
Mga bay, pupunta muna kami dito sa kabila abang wala pa sila Buhay Isla. Pasyal muna daw sila.
Yan mga guys. Dito na po tayo sa
Yeah. Hindi, pinapang
Okay, balik na. Init. Abay.
Mga idol.
Ganda ng lugar, grabe.
Mga bay, dito na sila mga bay. Ano yun?
Grabe oh, dami huli.
Ano bang isda yan? Napakasarap niyan. Ano ba? Ay, ayun, ito na, ang seashells.
Wow!
Ay, seashells.
Laki pare, no? Ay. Diretso lang.
Di mo na na. Mga bay, sasalang na yung huli na buhay isla mga bay.
Yan mga bay. Tirahin na. Baka tirahin pa ng iba.
Wow!
Sakto lang mga bay. Sakto lang. Ikasya lang natin. Isugbahan namin.
Oh.
Yan po. Yan.
Ano pong luluto natin, tita?
Chicken tinola.
Wow!
Para ano, talagang fiesta ba?
May iba naman. May iba naman.
Yung kape ganyan, puro na isda, ano? Ang isda ng bayan! Wala na po tayo, napagsama-sama ko na po. Pasensya na po, dapat po una muna, ano, patis.
Kaya magbigay ang kalambo. May nasa oh, dahil sa
Yes.
Patis ng bayan.
awalon lang. Kala ko umuusap tayo.
Malubog. Dapat pa dyan nakatawid na nakapag-aral.
Mga bay, nagmamantika mga bay.
Ah, tambo kayo.
Ito, hindi po ito nilagyan ng mantika po ha. Ito po, hindi nilagyan ng mantika.
Ah, di.
Lami sa'yo, sabi niya.
Mataba yung ano na yun eh, no? Isda. No? Mataba.
Oy, oy, my goodness.
Ay, tumatalon. Ay,
Luto na mga bay.
Bay, tangtango na na to mga bay. Agoy, kalami, tambo kayo.
Parang sa pablo na nasa.
Wah.
Mm.
Oh.
Tambok.
Kutututurut.
Iba-iba po talaga yan.
Tapos po, ito po. Kung makita ang dahon ng sili, kaya i-shortcut na lang. Kangkong. Pero talagang inaano lang siya, nila iniihaw.
Opo.
Hindi pwede sa bawan, ano. Ah, ano nga. Sarap.
Eh, yan oh.
Oh. Luto na po. Kain na mga bay.
Ina.
Andun, ayun, nakabalat.
Oy, kain na na naman.
Dapat tayo, guys.
Kain, bay, kain.
Kain, kain. Saan na makmak ang pinagbalatan natin?
Meron na ba nakabukas? Opo.
Uy, eto, Ros. Eto, oh.
Ilang tao ba kasi dito?
Ano doon? Doon na po.
Dito ilang tao kasi dito?
Sa kanila.
Pasok niyo.
Mga 10 lang.
Mga kamatis.
Sa itlog na pula.
Puro bago.
Ano yan eh? Lapu-lapu yan eh.
Bay, kain.
Kahit nga, dalaga bukas.
Grabe, solid.
Wa bay. Kurot.
Sino na, bossing?
Ubusin nila, malalapain nila.
Sige po. Eh, magkain tayo mga bay.
Buhay ba?
Opo.
Isang malaki na lang.
Sari-sari po ang aming ulam na rin.
Tapos pagkatapos pagluto na.
Mayroon pong nilagang itlog eh. May nilagang manok eh.
Pagka-steam na, lalagyan mo lahat ng
Ay, mayroon po tayong lutong lapu-lapu na luto sa ating bisita eh. Napakasarap eh.
Pagkakasarap eh.
Huwag ka magalit, huwag ka magalit.
Ay, hindi. Sadyang ganito lang mga bating ninyo.
Ay, patay. Talaba ay patay na kumakapit pa eh.
Oo eh.
Pongchong kaya, kola, pongchong.
Wala na daw kinita, naputo pa.
Malas lang.
Wala sa mga itlog mo?
Siyempre. Binabad ko sa Palawan yan.
Ay, alay, pagkasarap na rin parisan mo ng saging are eh.
Oo.
Pagkasarap ano eh.
Ito na, nasa may lawa ang mga kapatid natin.
Otoy!
Kahapaw, nandun sa lawa. Mga kapatid, naunggoy.
Eh si Otoy ay nagutom.
Eh,
Ah, si Tayo Otoy eh.
Pagkain. Ere, maalat agad ito na rin.
Otoy! Mamaya Toy!
Eto. Asa yung sili?
Tunga pa doon ngayon, nagana nila.
Ayoko.
Ang sinyalan. Ayaw matikman yung ano. Badal na pare.
Ay, kumain ako niyan.
Nang.
Di ba mas malamig dito?
Tinola.
Pero sa tayo kukuha sili, wala.
Eh, binabad ko ng itlog sa dagat para
Ay, ina! Tawag nga naman talaga ang kaldero.
Tawag na naman ba ang kanin?
Ayan pa, may kanin po sa ano, natabunan po.
Ang lamig.
Punta pa tayo ng Jeb, na.
Ito kanin na. Ihaw.
Sa'yo masarap, sa kanila hindi.
Napurga na.
Yung isda, pultanin ka ako.
Hindi, mamaya maraming pulutan na baboy.
Eh, oo.
Pagkaluto. Nakaw.
Naku po.
Paksiwin ko yun.
Paksiw, tsaka lechong ano, lechong sa kawali.
Yun na lang siguro kasi adobo.
Ay, doon maraming bakaw, daming talabad doon.
Magluto na ako.
Lechong sa kawali, naku po.
Eh.
Brian, yung kanina natin naisip. Kanamo agad.
Ay mga bay, naliligo sila. Oh. Ah, naliligo. Wala. Taon do. Wa di ay. Wa ko no. <laughs> Guys, bumaba na kayo dyan guys. Kayo na lang ang hindi nakakababa.
Baba na kayo dyan!
Ah, mga bay.
Yung kangkong sa una, wag gimingaw ninyo. Kaya man ba? <laughs> Oo. Yun. Dito na ulit kami mga bay sa pinagtutuluyan nila tita. At kakain kami ulit. Yan. Dami nilang ulam.
May lechon paksiw ka dun.
May lechon paksiw pa raw po. Tsaka yung isda kanina. Salamat po, salamat po. Habang nanonood. Eh, lechon paksiw.
Alam mo, palamigin muna natin. Makakain muna.
Ha?
Kita. Kayo. Okay ba?
Tama na po. Salamat po. Salamat po. Salamat.
Leo.
Tama ko mo.
Malutong.
Dito ka pare, dito ka. Dito ka.
Okay.
1, 2, 3, yeah!
Oo. Dahan-dahan lang.
Saglit lang ha. Saglit lang. Okay. Oh, huwag ka dyan, huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Sa cement.
Dito eh, ano, hindi mo abot? Eh, yung bag mo na yun.
Nakasurvive ka, anak. Isubog ka ng basura, yan yan.
Isla.
Kaya?
The best.
Okay.
Hey, what's up? Yo! Dito ako mausap ng foreigner kahapon. Naunahan tayo ng tita. Sabi ni AJ, sabi niya nandun tayo sa Kausap tayo sa foreigner.
Okay. Wala?
Talaga ako.
Wala na pong naiwan, tita?
Hindi pa kami sama-sama.
Hindi na po.
Thank you, bye-bye.
Bye-bye.
Bye po.
Bye-bye, bye! It's time to go!
Bye-bye.
My friends! I'll be back. Ha? Babalik ako, balikan ko kayo, ha?
Thank you po.
Mas masaya. Parang ano, parang pelikula. Brother Buboy, Kuya Ma, Brother ano, Gino, Manwa, and my friend.
Bye-bye po.
Po.
Bye guys.
See you next time. <laughs>
Ingat ka ng ano, start na lang tayo.
Opo, salamat.
Anong sama sa vlog niya, nakakilapa ko siya, baka
Bye-bye.
Wala po yun.
Anak, mag-ingat kayo. Alam mo na.
Alis na po kayo?
Kayo din po, ingat din po kayo.
Sige na, para makakarami pa sila, ha?
Ah, manguhuli pa po kayo.
Nambubuli. Yeah, sige na, anak. Paano kayo?
Tara na.
Ay, <laughs>
Ay. <laughs>
Sige, sige lang.
Bye-bye!
Ingat.
Anak.
Ingat po kayo, tita.
Maraming maraming salamat sa inyo mga bossing.
Ingat po.
Maraming maraming salamat.
Ingat po.
Ingat ka, ha?
Ingat po.
Hoy, paalam na ako ng next time.
Sige madam, ako na maglalagay niyan.
Bye-bye.
Ako na magkakamada.
Magdadala talaga ako ng ano, alam mo na, ha?
Oh, yung mga kumot niyo. Bye-bye, buhay isla.
Bye! 1 million subscriber natin sila. <laughs> Celebrate natin, anak, ha?
Salamat bossing, salamat.
Bye-bye!
Thank you, thank you. Ingat kayo,
Bossing, salamat ha.
Kuya, bye-bye!
ingat, ingat. Ingat kayo, ingat po kayo, ingat.
Pare, salamat, salamat.
Salamat po pasitsaga namin, ha? Hindi pala. Bye, buhay isla. Ako pag Tagalog. Anyong! Babalik kami, bibili kami sa sariling barko.
Alright. Let's go. Ayan. Salamat ha. Susunod ulit.